Scorpio, may dahilan kung bakit nakarating sa iyo ang mensaheng ito. Lalong lumalakas, luminaw, at tumitindi ang mga palatandaan sa paligid mo at sa kaibuturan mo, ramdam mo ito. May isang bagay sa buhay mo ang malapit ng magbago, at sinusubukan kang tawagin ng uniberso. Hindi ito coincidence. Hindi ito aksidente. Isa itong pagtawag. Kung matagal ka nang naghahanap ng kasagutan, kung hinihintay mo ang kaliwanagan, kung umaasa ka sa isang malaking pagbabago, manatili ka sa mensaheng ito. Dahil ang maririnig mo ngayon ay maaaring maging simula ng pagbabago ng buong buhay mo. Scorpio, kung mas bumibigat ang puso mo nitong mga nakaraang araw, kung paulit-ulit bumabalik ang isip mo sa iisang mga alaala o tanong, o kung napapansin mong may maliliit na senyales na tila sumusunod sa iyo saan ka man magpunta, makinig ka ngayon. Hindi na pabulong ang uniberso, tinatawag na nito ang pangalan mo. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala tayo na kapag lumalakas ang mga palatandaan, ibig sabihin ay ginagabayan ka ng tadhana papunta sa isang mahalagang pangyayari. Marahil ramdam mo ang biglang koneksyon sa isang tao. Marahil mas nagiging malinaw at totoo ang mga panaginip mo. O baka naman may tahimik na pakiramdam sa loob mo na may malaki nang paparating. Hindi ito basta mga sandali lang. Ito ay mga mensahe. At ngayon, nais ng uniberso na maunawaan mo kung ano talaga ang ibig nilang sabihin. Huminga ng malalim, buksan ang puso mo, at hayaang kausapin ng mensaheng ito ang iyong kaluluwa. Unti-unti nang umuusbong ang landas mo. At nangyayari ang lahat ng ayon sa dapat mangyari. Lalong lumalalakas ni palatandaan. Scorpio, ang mga senyales sa paligid mo ay hindi lang basta nagpapakita, lalo silang tumitindi. Ang dati tila marahang pagtulak ay naging isang malakas na hatak na hindi mo na kayang baliwalain. At kahit hindi mo man ito lantaran inaamin, matagal na itong nararamdaman ng puso mo. May nagbabago sa enerhiya mo, sa paligid mo, at maging sa mga panaginip mo. Para bang may iniikutan ang uniberso sa likod ng mga pangyayari, at unti-unti nitong binubuo ang landas na nakalaan para sa'yo. Maaaring nagsimula ito ng paunti-unti. Isang biglaang bigat sa dibdib. Isang pangalan na paulit-ulit pumapasok sa isip mo. Isang alaala na ayaw maglaho. O baka naman naramdaman mo ang haplos ng hangin sa balat mo sa eksaktong sandali na may pumasok na kaisipan, isang senyales, isang babala, o isang paalala. Hindi ito basta mga pagkakataon. Konektado ang lahat ng ito sa mas malaking enerhiya na nakapaligid sa iyo nitong mga nakaraang linggo, marahil buwan pa. At ngayon, mas lalo itong lumalakas dahil may mahalagang paparating sa buhay mo.
Sa espiritualidad ng mga Pilipino, hindi binabalewala ang mga palatandaan. Naniniwala tayo na ang mga ito ay gabay mula sa uniberso, mula sa ating mga ninuno, at mula sa mga puwersang hindi nakikita ngunit nagmamasid sa atin. Kapag lumalakas ang mga senyales, ibig sabihin ay nagiging mas mahalaga, mas kagyat ang mensahe. At Scorpio, hindi na maikakaila ang kagyat na enerhiya sa paligid mo. Hinahabol ng uniberso ang atensyon mo ngayon na. Marami sa inyo ang biglang nagigising sa mga oras na tahimik ang mundo. Hindi dahil sa ingay, kundi dahil ang kaluluwa mo ay hindi mapakali. Isa itong makapangyarihang espiritual na palatandaan. Sabi ng matatandang Pilipino, kapag nagigising ka bigla sa malalalim na oras, may espiritu o enerhiya na sinusubukang makipag-ugnayan. Hindi ito kailangang katakutan, kadalasan, ito ay sariling intuisyon mo na tinatawag kang bumalik sa tunay mong landas. Ang iba naman, panaginip ang nakakatanggap. Mga panaginip na sobrang totoo, napakalinaw at punong emosyon. At kahit magising ka na, ramdam mo pa rin ito. Ang pakiramdam na yon ay mensahe. Isa sa pinakamadaling paraan ng uniberso para makipag-usap ay sa pamamagitan ng panaginip dahil tahimik ang isip natin at bukas ang kaluluwa. Kapag paulit-ulit mong nakikita ang parehong mukha, lugar, o pangyayari sa panaginip, ibig sabihin ay may tadhana na sinusubukang ibalik o ikonekta ka sa isang tao o sitwasyon. Para sa ilang Scorpio, numero naman ang senyales. Baka napapansin mong paulit-ulit kang napapatingin sa parehong oras. Isa oras labing isa minuto, dalawa oras dalawamput dalawa minuto, tatlo oras tatlumput tatlo minuto. May dalang mensahe ang mga numerong ito. Sa paniniwalang Pilipino, ang mga paulit-ulit na numero ay tanda ng alignment, nagkakasundo ang isip, puso, at kaluluwa mo tungo sa isang direksyon. At ang direksyong iyon ay may malaking kahulugan. Ang iba naman ay nakakatanggap ng pisikal na senyales. Isang kandilang kumikibot kahit walang hangin. Isang biglaang lamig. Ilaw na kusa nagbubukas o namamatay. Isang kantang tumutugtog sa tamang sandali. Hindi ito mga aksidente. Ito ay mga kumpirmasyon. Sa paniniwala ng mga Pilipino, kapag nakikialam ang enerhiya sa pisikal na mundo, palagi itong banayad pero may layunin. Lumalabas ang mga senyales na ito para ipaalala na ginagabayan ka, pinoprotektahan ka, at inihahanda ka sa isang malaking yugto ng buhay mo. May mga Scorpio ring naging mas emosyonal nitong huli. Madaling tamaan ng maliliit na bagay. Biglang sumulpot ang matatagal ng alaala. O kaya pakiramdam mong may taong iniisip ka, kahit matagal na kayong walang ugnayan. Hindi ito kahinaan. Isa itong espiritual na paggising. Ibig sabihin, lumalakas ang intuisyon mo, ang isa sa pinakamalalim mong lakas bilang Scorpio. Maaari mo ring maramdaman ang iba't ibang sensasyong pisikal. Bigat sa balikat.
Higpit sa dibdib. Biglang init sa kamay. Balat na kinikilabutan kahit walang dahilan. Tinatawag ito ng mga Pilipino bilang dumadaan ang espiritu. Pero sa kaso mo, Scorpio, higit pa ito sa presensya ng espiritu. Ito ay paghahanda ng iyong enerhiya para sa isang paparating na pangyayari, isang pangyayaring kakailanganin ang emosyon mo, ang tapang mo, at ang kalinawan mo. Isa pa sa mga lumalakas na senyales ay ang bigla mong pagnanais na mapag-isa. Scorpio, likas kang malalim pero nitong mga araw, iba ang katahimikan mo. Hindi ito katahimikan ng kalungkutan kundi katahimikan ng pagbabago. Palatandaan ito na pumapasok ka sa espiritual na paglipat. Binibigyan ka ng uniberso ng espasyo upang mag-isip, makaramdam, at makabalik sa iyong tunay na sarili. At narito ang pinakamalakas na senyales sa lahat. Mas malakas ang instincts mo. Mas matalas ang intuition mo. Mas paulit-ulit ang boses sa loob mo. Scorpio, bihira kang magkamali sa pakiramdam at ngayon, nasa pinakamalakas itong antas. Ramdam mo na may paparating. Ramdam mo na may babalik. Ramdam mo na may inihahandang sandali para sa iyo ang tadhana. At tama ka. Hindi lang basta nangyayari ang mga senyales. Lumalakas sila. Dahil papalapit ka na sa isang malaking pagbabago, isang pagbabagong magbibigay ng katotohanan, kaliwanagan, at muling gigising sa isang makapangyarihang bahagi ng sarili mo. Nais ng uniberso na maging handa ka. At ito pa lamang ang simula. Yun ay mensahe iaglikod ng L A palatandaan. Scorpio, ang mga senyales sa paligid mo ay hindi lang basta babala o random na galaw ng espiritu, mga mensahe ang mga ito. Bawat senyales ay may dalang kahulugan, direksyon, at mas malalim na katotohanang nais iparating ng uniberso. Wala ni isa sa mga nararanasan mo ang walang dahilan. Lahat ay magkakaugnay, at lahat ay nagtuturo sa iisang katotohanan, ginagabayan ka ng tadhana patungo sa isang mahalagang sandali. Maaaring iniisip mo kung bakit mas mabigat ang mga palatandaan ngayon, bakit mas malalim ang tama nito sa emosyon mo, bakit napapatigil ang puso mo sa bawat mensahe. Ito ay dahil matagal nang sinusubukan ng uniberso na kausapin ka, ngunit ngayon-ngayon ka na handang maunawaan ang mensahe nito. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, madalas sabihin ng matatanda, kapag lumalakas ang palatandaan, may buhay na magbabago. At Scorpio, nagsisimula ang pagbabagong iyon sa isang mensaheng para lamang sa'yo. Isa sa pinakamalakas na mensahe ng uniberso ay pagkamalay. Paulit-ulit kang pinaalalahanan na mag-ingat, magmasid, at magbukas ng mata. Ang mga panaginip, ang biglaang kilabot, ang bigat sa dibdib, ang pangalang pumapasok sa isip, hindi ito para guluhin ka. Para gisingin ka ito. Sinasabi ng uniberso, tumingin ka ng mas malapit.
May katotohanang kailangan mong makita. Isa pang mensahe sa likod ng mga senyales ay unfinished energy. May isang bagay o isang tao sa buhay mo na hindi pa tapos. Bilang Scorpio, malalim kang magmahal at makadama kahit tinatago mo ito sa katahimikan. At nitong mga araw, malakas ang sigaw ng emosyon mo. Sinasabi ng mga senyales na may kabanata, koneksyon, o katotohanang kailangang ayusin. Para sa ilan, ang mensahe ay pagpapagaling. Nais ng uniberso na harapin mo ang matagal mo nang iniiwasang damdamin. Hindi upang saktan ka, kundi upang palayain ka. Ang bigat na nararamdaman mo ay hindi parusa. Ito'y pag-release. Itinutulak ka ng mga senyales na bitawan ang sakit o guilt na nakaimbak ng tahimik sa kaluluwa mo. Para naman sa iba, ang mensahe ay reconnection. May isang tao mula sa nakaraan, o isang taong malalim ang koneksyon sa'yo, na umaabot sa enerhiya mo. Sabi ng matatandang Pilipino, kapag panaginip mo ng panaginip ang isang tao, iniisip ka ng kaluluwa niya. Ang iniisip niya, ang pagsisisi, o ang pananabik niya ay lumilikha ng tulay sa pagitan ninyong dalawa. Ipinapakita ito ng uniberso dahil may mahalagang bagay na nag-ugnay sa inyo at hindi pa ito tapos. Isa pa sa mga mensahe ng mga senyales ay alignment. Kapag paulit-ulit ang numero, kapag sakto ang hangin sa iniisip mo, kapag kumikilos ang kandila kahit walang hangin, mga kumpirmasyon ito. Ibig sabihin, inaayos ng uniberso ang enerhiya mo upang tumugma sa kapalaran mo. Inihahanda ka nito para sa isang sandaling magbabago ng landas mo. Maaaring hindi mo pa ito nakikita. Maaaring hindi mo pa lubos na nauunawaan. Pero alam na ito ng kaluluwa mo. Marami ring Scorpio ang nakakaranas ng biglaang mga alaala o flashbacks. Hindi ito aksidente. Lumilitaw ang mga alaalang ito dahil may aral na dala. May bagay sa nakaraan mo na may sagot para sa hinaharap mo. Ipinapakita sa iyo ng uniberso ang mga pirasong ito dahil malapit mo nang mabuo ang ibig sabihin nila. Isang napakalalim na mensahe rin ng mga senyales ay tapang. Scorpio, hinihingi ng uniberso na maging matapang ka sa pagharap sa katotohanan. Itinutulak ka ng mga palatandaan na sumuong sa sandaling matagal mong iniiwasan. Maaaring ito'y pag-uusap na kailanman hindi nangyari. Maaaring ito'y damdaming hindi mo inamin. O desisyong matagal mong kinakalimutan. Pero ngayon, ayaw ka na nitong patakbuhin. Malinaw ang mensahe. Panahon na. Panahon na para kilalanin ang nararamdaman mo. Panahon na para pakinggan ang intuition mo. Panahon na para unawain kung saan ka dinadala ng tadhana. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na dumarating ang mga senyales ng tatluhan. At kapag dumating na ang pangatlo, hindi na maikakaila ang mensahe. Balikan mo, Scorpio, nakakita ka na ba ng tatlong senyales? Tatlong panaginip. Tatlong kilabot.
Tatlong emosyonal na trigger. Kung sinasabi ng uniberso ang isang bagay na hindi mo na maaaring takasan, ito ang sandaling pinaghahandaan mo. At sa huli, ito ang pinakamalakas na mensahe sa likod ng mga palatandaan. Hindi ka nag-iisa. Ginagabayan ka ng uniberso. Binabantayan ka ng iyong mga ninuno. Hinahatak ka ng sarili mong emosyon. Malakas ang bulong ng intuisyon mo. At may isang tao, isang kaluluwang konektado sa iyo na mas malapit kaysa sa akala mo. Ang mga senyales ay hindi babala, paanyaya sila. Paanyaya sa katotohanan. Sa kaliwanagan. Sa kapalaran. Buksan mo ang puso mo, Scorpio. Hindi ka tinatalikuran ng uniberso, tinatanglawan nito ang daan para sa iyo. At ang daang iyon hahantong sa susunod na revelasyon. Iyan taong konektado ay li palatandaang iti. Scorpio, ngayong nauunawaan mo na ang mga senyales at ang mga mensaheng nakatago sa likod ng mga ito, may isang mas malalim na katotohanang dapat mong malaman: ang mga palatandaang ito ay hindi galing sa uniberso lamang. May isang tao, isang kaluluwang nakakaugnay at nakaukit sa enerhiya mo, na iniisip ka, namimiss ka, o tahimik na umaabot sa iyo sa paraang hindi mo nakikita, pero malinaw mong nararamdaman. Marahil naramdaman mo na ito. Isang pangalang biglang sumulpot sa isip mo. Isang alaala na bumabalik ng walang paanyaya. Isang pakiramdam sa dibdib na hindi mo kayang ipaliwanag. Hindi ito guni-guni. Hindi ito aksidente. Ito ay koneksyon. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala tayo na kapag may dalawang kaluluwa na malalim ang pinagsamahan, maaaring sa pag-ibig, sakit, pananabik, o tadhana na hindi natapos, nag-uusap pa rin ang kanilang mga enerhiya, kahit pareho silang tahimik. At Scorpio, naririnig na ng espiritu mo ang mga senyas na yon ngayon. Ang taong ito ay maaaring hindi nakipag-usap sa iyo nitong huli. Maaaring lumayo kayo. Maaaring pinaghiwalay kayo ng panahon at sitwasyon. Maaaring nagtapos ang lahat ng walang paliwanag. Pero ang enerhiya nila, ang iniisip nila, ang emosyon nila, hindi naglaho gaya ng inaakala mo. Ramdam nila ang pagkawala mo. Naaalala ka nila sa pinakamatahimik na oras. At kahit hindi nila aminin, may marka kang iniwan sa kaluluwa nila. May ilan sa inyo na paulit-ulit na papanaginipan ang parehong tao. Sa paniniwala ng mga Pilipino, iisa ang ibig sabihin nito. Inaalaala ka niya. Ang panaginip ay tulay ng espiritu, paraan ng dalawang enerhiyang gustong muling magtagpo. At kung lumalabas sila sa panaginip mo, nakatingin, tumatawag, papalapit, ibig sabihin, hinahanap ng kaluluwa nila ang sayo. Para naman sa iba, emosyon ang senyales. Isang biglang bigat kapag naiisip mo sila. Isang kakaibang hatak sa dibdib. Tahimik na lungkot na walang dahilan. O bigla ang init sa puso mo. Ito'y nangyayari dahil mas nauuna ang intuisyon kaysa isip. Bago ka pa magtanong, alam na ng kaluluwa mo ang katotohanan. At ang katotohanang iyon ay malinaw.
May isang taong malalim ang koneksyon sa'yo kaysa sa iniisip mo. May dala silang pagsisisi. Iniisip nila ang mga salitang hindi nila nasabi. Ang mga paghinging hindi nila nabanggit. Ang mga damdaming hindi nila inamin. At ang mga pagkakataong hindi nila kinuha. Gulo ang puso nila dahil may bagay sa pagitan nyo na hindi pa tapos, isang kabanatang nakabukas pa, isang damdaming nakabitin, isang katotohanang hindi nasabi. At itinutulak ng uniberso ang mga emosyong ito sa iyo ngayon dahil papalapit na ang sandaling kailangang harapin ito. May ilang Scorpio na nakakaramdam ng guilt o kalituhan tungkol sa koneksyong ito. Bakit ngayon? Bakit ulit? Bakit pagkatapos ng matagal na panahon? Ang sagot ay simple. Hindi nawawala ang enerhiya. Naghihintay ito. Nanatili ito. At bumabalik kapag tinatawag ito ng tadhana. At ngayon, tinatawag na ito ng tadhana. Ang taong ito ay maaaring isang taong nasaktan ka o ikaw ang nakasakit. Isang taong minahal ka ng malalim o naghangad na sana nagtagal pa. Isang taong hindi tumigil magmahal kahit akala ng mundo naka-move on na sila. Iniisip ka nila sa gabi. Naaalala nila ang boses mo. Paulit-ulit nilang nire-replay ang mga sandaling pinakabinaliwala nila noon. At marahil, ramdam nila ang bigat sa dibdib katulad ng nararamdaman mo. Ganoon kalalim ang koneksyon niyo. Para naman sa iba, ang taong ito ay hindi man lang inamin ang totoong nararamdaman nila. Tahimik sila, takot, o hindi sigurado. Pero ang katahimikan nila ay naging pananabik at ang pananabik ay naging espiritual na enerhiya na ngayon ay umaabot sa iyo bilang mga senyales. Ipinapakita ito ng uniberso dahil may kailangang harapin sa koneksyong ito. Maaaring ito ay pagbabalik ng isang tao, katotohanang kailangan ng closure, o damdaming kailangang maunawaan, pero hindi na ito kayang itago ng tadhana. Balikan mo, Scorpio. Sino ang nagpapagalaw sa puso mo? Sino ang alaalang parang buhay pa rin? Sino ang pangalang may kakaibang hatak sa loob mo? Kung sino man siya, siya ang kaluluwang nakatali sa mga senyales mo. At ito ang pinakamystical na bahagi. Nakakatanggap din sila ng mga senyales tungkol sa'yo. Nararamdaman nila ang presensya mo kahit malayo ka. Naiisip nila ang enerhiya mo kapag tahimik ka. Napapanaginipan ka nila sa mga gabing mahina sila. Naririnig nila ang pangalan mo sa hindi inaasahang sandali. Hindi one-way ang koneksyon. Ito ay salaminan. Balanseng enerhiya. Buhay na buhay sa espiritual na antas. Hindi ito ordinaryong ugnayan. Ito ay tali ng tadhana, ugnayang ayaw maputol. At ngayon, inihahanda ng uniberso ang sandali kung saan aangat ang katotohanan, lilitaw ang emosyon, at kailangang kilalanin ang koneksyon. Ang mga senyales ay hindi lang para sa'yo. Para sa inyong dalawa ito, patungo sa isang bagay na nakatakdang mangyari. Ang tanong ay hindi kung konektado ba siya sa'yo.
Ang totoong tanong ay, handa ka na bang malaman kung bakit? Dahil sa susunod na bahagi, isisiwalat ang mas malalim na katotohanan at ang ritual na magbibigay linaw sa koneksyong ito. Iyan ay ritual ng kaliwanagan iligabay. Scorpio, ngayong alam mo na ang mga palatandaan at ang taong konektado sa iyong enerhiya, nais ka nang akayin ng uniberso sa susunod na hakbang, kaliwanagan. Dahil ang pag-unawa sa mensahe ay simula pa lamang. Ngayon, kailangan mo nang makita ang katotohanan ng malinaw, walang takot, walang pagkalito, walang ulap ng emosyon. Dito nagigising ang tunay mong lakas na espiritual. At upang maabot mo ang kaliwanagang ito, iniaalok sa iyo ng uniberso ang isang simple, ngunit makapangyarihang ritual. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ang mga ritual ay hindi basta gawa. Mga tulay sila. Tulay sa pagitan ng iyong kaluluwa at ng mundong hindi nakikita. Tulay sa pagitan ng puso mo at ng katotohanan. Tulay sa pagitan mo at ng kapalaran mo. Ang ritual na ito ay nilikha upang linisin ang enerhiya mo, gisingin ang iyong intuisyon, at ipakita sa iyo ang tunay na kahulugan ng mga palatandaan, lalo na tungkol sa taong nakaugnay ang kaluluwa mo. Huminga ng malalim, Scorpio. Dahil dito magsisimulang magkabuo-buo ang lahat. Ang ritual ng kaliwanagan, kandila, tubig, at bulong. Hindi mo kailangan ng kahit anong komplikado. Tatlong simpleng elemento lang. Isang puting kandila. Isang basong malinaw na tubig. At ang tahimik mong intensyon. Ang puti ay simbolo ng kadalisayan, proteksyon, at paggising, mahalaga sa mga ritual ng mga Pilipino. Ang tubig ay sagisag ng katotohanan, damdamin, at malinaw na pag-isip. Ang intensyon mo ang siyang nag-aaktibo ng enerhiyang nagdudugtong sa iyo sa uniberso. Ganito ang hakbang. Isa, pumili ng sandali kung kailan makakaupo ka ng mag-isa at walang istorbo. Dalawa, ilagay ang basong tubig sa harap mo. Tatlo, sindihan ang puting kandila sa tabi nito. Sa mismong pagsindi mo ng kandila, nagsisimula ng gumalaw ang enerhiya mo. Nagiging tinig ng uniberso ang apoy. Nagiging salamin ng kaluluwa mo ang tubig. Pagkatapos, dahan-dahan mong bulongin. Ipakita mo ang katotohanan para sa akin. Sabi ng matatandang Pilipino, ang bulong na mula sa puso ay mas malayo ang nararating kaysa malakas na dasal. Dahil ang bulong ay galing sa puso. At ang puso ang tinitirhan ng tadhana. Habang bumubulong ka, ituon ang isip sa mga senyales na nararanasan mo. Ang panaginip. Ang bigat sa dibdib. Ang pangalang paulit-ulit sa isip. Ang kilabot, ang synchronicities. Hayaan mo lang silang dumaloy. Nakikinig ang uniberso. Ano ang mararamdaman mo habang ginagawa ang ritual?
May ilang Scorpio ang makakaramdam ng init sa kamay. Ang iba ay makakaramdam ng kilabot sa braso. Ang ilan ay mararamdamang bumibilis o bumabagal ang tibok ng puso. Ang iba ay makakaramdam na tila may presensyang mapayapa sa paligid nila. Hindi ito basta sensasyon. Ito ay mga kumpirmasyon. Sa paniniwala ng mga Pilipino, kapag umaayon ang kaluluwa mo sa katotohanan, tumutugon ang katawan. Tumatapang ang intuisyon. Tumatapang ang pandama. At lumilinaw ang emosyon. Ito ang unibersong naghahain ng kaliwanagan sa iyong mga kamay. Kapag malakas ang pagkibot ng kandila, kagyat ang mensahe. Kapag nananatiling tahimik ang tubig, handa na ang landas mo. Kapag nakaramdam ka ng kapayapaan, malapit na ang katotohanan. Kapag umangat ang emosyon, may kinikilala ang puso mo o may nagsisimula ng maghilom. Hayaan mong gabayan ka ng pakiramdam mo. Bahagi sila ng mensahe. Mararamdaman din ito ng taong konektado sa'yo. Ito ang pinakamistikal na bahagi. Kapag ginawa mo ang ritual ng may intensyon, mararamdaman ito ng taong konektado sa enerhiya mo, kahit gaano kalayo sila. Maaring makaramdam sila ng biglaang pag-isip tungkol sa'yo. Pagbalik ng lumang alaala. Hindi maipaliwanag na lungkot o bigat. Pananabik na di nila maintindihan. Panaginip kung saan ikaw ang laman. Nangyayari ito dahil gumagalaw ang enerhiya sa pagitan nyo. Sa paniniwalang Pilipino, kapag tumawag ang isang kaluluwa, naririnig ito ng isa pa, kahit sa katahimikan. Kung lumitaw sila sa isip mo habang nagriritual ka, iyon ang kumpirmasyon. Kung sumulpot ang alaala, iyon ay mensahe. Kung may init kang naramdaman, iyon ay koneksyon. Kung nalungkot ka, nagsisimula na ang healing. Sabay kayong ginagabayan ng uniberso. Pagkatapos ng ritual, magbabago ang mga senyales. Pagkatapos nito, pansinin ang mga susunod na tatlong araw. Mag-iba ang mga senyales. Lilinaw ang panaginip. Tatalim ang emosyon. Ang bigat sa dibdib ay magkakaroon ng kahulugan. At ang koneksyon sa taong iyon ay magpapakita ng mas malalim na pahiwatig. Ilalagay sa harapan mo ng uniberso ang kailangan mong malaman. Huwag ka ring magtaka kung bigla nilang mag-message. Lumitaw sa panaginip ng malinaw. May taong magbanggit ng pangalan nila. Bumalik ang lumang alaala. Magbukas ang pagkakataon para sa closure o reconnection. Ito ang tugon ng tadhana sa intensyon mo. Ang layunin ng ritual na ito. Ang ritual na ito ay hindi para pilitin ang isang tao. Ito ay para bigyan ka ng kaliwanagan. Bigyan ka ng pag-unawang emosyonal. Ipakita ang susunod na hakbang. Ipaliwanag kung bakit konektado sila sa'yo. Gisingin ang intuisyon mo. Gabayan ka ng tadhana ng walang kalituhan. Dahil ang paparating sa buhay mo ay napakahalaga upang harapin ng bulag. Gusto ng uniberso na handa ka, gising, malinaw, at nakaayon. Scorpio, narito ka na ngayon sa gilid ng isang makapangyarihang pagbabago sa iyong buhay. Ang mga senyales na minsang nakakalito ay nagiging malinaw na. Ang mga mensaheng dati mabigat, ngayon ay naintindihan mo na. At ang koneksyong matagal mo nang nararamdaman, ang taong paulit-ulit bumabalik sa iyong enerhiya, sa wakas ay nauunawaan mo na. Lahat ng naramdaman mo, lahat ng napanaginipan mo, lahat ng humila sa puso mo ay paghahanda para sa sandaling ito. Ginagabayan ka ng uniberso hindi para takutin ka, kundi para bigyan ka ng kaliwanagan. Para ipaalala sa iyo na hindi random ang paglalakbay mo. Para ipakita na ang emosyon mo ay hindi pagkakamali. Para patunayan na ang koneksyong nararamdaman mo ay totoo, spiritual, intuitively, at energetically. Nagawa mo na ang ritual o naghahanda ka pa lang, at kapag gumalaw na ang enerhiyang iyon, bubukas ang landas mo. Lalakas ang mga senyales. Lilinaw ang mga panaginip. Lalakas ang boses ng iyong intuisyon. At ang katotohanang matagal mong hinihintay ay lalapit sa iyo. Kung ang katotohanang iyon man ay magdala ng paghilom, pagkakasundo, pag-unawa, o bagong simula, iisa ang tiyak. Ginagabayan ka patungo sa buhay na nakalaan talaga para sa iyo. Scorpio, pagkatiwalaan mo ang alam na ng kaluluwa mo. Pagtitiwalaan mo ang mga senyales. Pagtitiwalaan mo ang koneksyon. Pagtitiwalaan mo ang tadhana. Nagsisimula pa lamang ang paglalakbay mo. At kasama mo ang uniberso sa bawat hakbang.